sa tumong nga maprotektahan ang mga overseas Filipino worker. Gilusad gahapong adlawa ang DMW mobile app. Kini aron mas mahatag ngadto sa mga OFW ang serbisyo sa gobyerno bisan ana alang kini sa ilang trabahoan o panimalay. Nagatabang usab sumala kini sa pag-automate sa verification sa ilang kontrata ug sa pag-apply sa ilang OFW pass kon overseas employment certification ang paglusad sa maong app. Alayon sa saad ni PBBM sa iyang sona kani atung tuig 2022 nga ang pagmando sa Department of Migrant Worker sa pagmugna og episyenteng serbisyo sa mga nasangpit. And OFWs had to endure long queues to obtain this certification. We had to find a better way of processing those applications and providing the measure that providing the protections that we would like to give to our OFWs. And so now, any OFW has access to this service at their fingertips. Thanks to the collaborative effort of the, DM, of the Department of Migrant Workers, the Bureau of Immigration, and the DICT, entering and exiting Philippine borders will become more efficient than ever. Grabe, Jud, kahasol kay number one, magbiyahe ka, tapos <laughs> imong time, magpila-pila, dagang kayo, pila. Dili, dili, ka basta-basta makakuan, labi na sa Manila ka mag-asikaso, daghan kayo nag-apply. Okay kayo na karon ang gikuan nila para kaming mga OFW mag-apply, dili na maglisod by via online na ma'am. No. Para at least, bisag na amidri sa amuang pamilya, na kanang mag-online lang. Ma-access ang maong apa pinaagi sa official website sa DMW o gawa sa serbisyo masiguro sumala pa ang seguridad sa mga OFW. Gumikan sa mas padali nga paglocate kanila sa ilang agency. Mas maayo na kaya para at least ang imong pamilya okay ba mo kung dili okay di at least makatabang na siya. Kuan nila nga okay ba ka dito kung dili okay ana. Kayo na maghilak ka dito nga ikaw ra isa sakit jud sa pamilya malayo pero unsaon man sa atong kalisod mao nang kailangan nato makatabang sa atong pamilya mo abroad jud ta labi nagnakay estudyante in the heart of changing lives kini si Russell Jean Mantile Bri Gada News